Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay uh, M.Sapa, Santa Maria, Bulacan, na kung saan ay makapanayan po natin ang butihing Barangay Kagawad, naglilingkod og sa serbisyo, nagmamalasakit. Kasama po ang kanilang butihing kapitan, Kapitan Johnny. Okay po, makapanayan po natin si Barangay Kagawad Roberto Guli Cruz. Kung si, kumusta na po ba kayo ngayon?
Ay okay naman ako ngayon at unang-una, nakasuporta tayo sa ating kapitan na sa ngayon, eh, ito nga, nagpapagaling. At sa mga gawain dito sa barangay, todo suporta ako sa kanya, lalo sa mga programa niya. At unang-una sa bilang komite ng Health and Women and Family, nandoon ang, ang nakatugon ako sa mga gamot at sa pangangailangan, lalo sa sinabi natin punong barangay, Johnny Juan, eh, tungkol sa mga feeding program, sa malnourished. Kasi noong nakaraan, mababa ang rate ng mga malnourished, mga bata rito. Kaya gumagawa kami ng paraan para tumaas at humihingi kami ng tulong sa aming mga B S W, mother leader, at sa mga midwife na naka-assign dito sa aming barangay para ma-, maitaas ang antas ng kalusugan ng mga kababat-, mga kabataan at mga bata dito sa aming barangay Magsama-Sapa.
Okay.
At muli po, uh, no, patuloy pa rin gumagawa kami ng paraan, nilakap para mabigyan kami ng, ng mga gamot at humihingi kami sa mga sponsor na lalo sa aming, uh, buting kaibigan sa Barangay Bagbaguin, kay Trejano, Jeffrey Trejano, at sa mga kay Gob, at humihingi kami ng mga request letter para sa mga gamot para madagdagan ang, sung-, ang budget ng aming barangay para masubtinihan ang gamot na nangangailangan dito sa aming barangay. At marami kaming mga, mga programa pa rito, mga, mga ni-request pa sa, sa mga medical mission. Patuloy pa rin ang ginagawa namin medical mission dito sa aming barangay. Noong nakaraang February twenty-two, nagkaroon kami ng E N T, at ngayon sa susunod at nagre-request kami sa aming butihing konsyal Carl Castillo na, na ma-schedule uli sa aming nasasakupan na aming barangay sa El Pueblo de Rio ng M.Sapa. Kaya patuloy ang ginagawa naming suporta para mapaunlad at mapaganda ang serbisyo ng kasama ang aming barangay captain Juan, na patuloy ang serbisyo na nagagawin namin dito sa M.Sapa. At maraming mga proyekto at um, kami sumasang-ayon kami sa mga programa ng ating kapitan, sa mga magagandang gawain dito sa aming barangay at unang-una yung pangangailangan dito sa aming barangay Magsama-Sapa.
Okay. Ah, uh, kung si bilang ating uh, kagawad po, sa nakikita niyo po dito sa ating uh, barangay, ano po talaga ang dapat tutukan o bigyan ng priority?
Ang bibigyan ng dapat ang priority ngayon, una-una, health nga. Kasi una-una, natatalo tayo sa ibang barangay. Dapat maging number one ang M.Sapa, patuloy sa health.
Okay.
Saka sa ngayon, ah, laganap ang nakawan at mga akyat bahay, bahay ay patuloy pa rin ang gumagawa ang ating punong barangay para maabsan ang mga problema na dumadating dito sa aming barangay. Sa kasalukuyan, ah, ngayon, eh, nagpapagaling ang ating kapitan at pagka siya ay maging magaling na, eh, na one hundred percent tututukan ang ating peace and order dito sa aming barangay Magsawang Sapa.
Okay. Okay po, kung si ah, panawagan na lang po o mensahe din po ninyo sa ating mga minamahal na mga kabarangay.
Uh, ang aking mensahe sa aming mga kabarangay, una-una ang ating punong barangay, Johnny Juan, sana gumaling na siya at patuloy ang aming suporta para sa aming mga barangay. Sana makiisa sila sa aming mga magagandang programa dito sa ating barangay dahil para sa kanila yun, hindi para sa amin.
Okay. So in the huling mensahe po sa ating mga mga kasamahang mga kawani, lalo na po sa ating masisipag at very aktibong mga barangay tanod sa ating barangay.
Ay, ang sa aking mga kasama, una-una aking mga kasama kagawad, sana makiisa sila sa layunin na maganda ng ating punong barangay at sa ating mga kawani, lalo sa mga tanod, sana makiisa siya sa mga magagandang programa at patuloy ang magiging ayos ang sa peace and order, sa mga mother leader, eh patuloy pa rin sana gumanap sila sa kanilang mga tungkulin bilang isang mother leader. Sa Okay, uh, sana sa mga kasama ko, eh, sana isang tabi ang politika, magkaisa na kami para sa patuloy na pag-unlad ng ating barangay Magsawang Sapa.
Po.
Sana uh, ngayon, panahon na para magkaisa at tulungan natin ang ating barangay captain para mapaunlad ang barangay Magsawang Sapa.
Wow, napakaganda na mensahe ng ating butihing barangay kagawad na si ginagalang uh, barangay kagawad Roberto Gul.
Uh,
Ayan po mga kaparihas, uh, mula po dito sa barangay M.Sapa, Santa Maria, Bulacan, nakapanayam po natin ang butihing barangay kagawad ngayon. Po, magandang araw po mga kaparihas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kunsi, in your family. God bless us all.
thank you. God bless you all.
Ayan, mabuhay po ang barangay M.Sapa, Santa Maria, Bulacan.
Okay.